Naniniwala ang grupo ng mga magsasaka na pwede nang tanggalin ngayon ang price cap na ipinatupad ng pamahalaan dahil sa mataas na presyo ng bigas sa merkado. Sa panayam ng R M N Manila kay Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperative, nagsimula na raw kasi ngayon ang anihan kaya't asahan na rin ang pagbuhos ng supply ng bigas sa merkado. Maigi anyang matanggal na ang price ceiling para hindi naman maapektuhan ang presyo ng palay at makabawi ng gastos ang mga magsasaka. Dahil din sa panahon ng anihan ay posibleng mas mababa na raw sa forty-five pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas sa merkado sa ngayon. Dagdag niya, sa kanilang pagtaya, sapat na ang supply ng lokal na bigas hanggang sa katapusan ng buwan at hindi na kailangan ng pamahalaan na mag-angkat pa sa ibang bansa.
Ang estimate namin by the end of the year, kahit wala na tayong angkatin, no? Wala nang uh, papasok na importation, magkakaroon pa rin tayo ng mga two point five million tons ng bigas na sobra pagdating ng katapusan ng taon. Kasi itong inaani natin ngayong September, October, November, ito po yung main harvest natin sa isang taon. Talagang marami po ang ating aanihin dyan na sobra-sobra sa ating pangangailangan. So yung two point five million tons na maiiwan hanggang katapusan ng taon, aabot pa yan ng mga Pebrero, Marso next year.